Kapayapaan sa wakas, ikalabing isa ng Nobyembre, nineteen nineteen, ang pangunahing kalaban, ang Germany, pirmahan ng tigil putokan, pagbuburok sa mga nagwagi.
Peace at last. The eleventh of November, nineteen eighteen. The main protagonist, Germany, has signed the ceasefire. Jubilation among the victors, at least among those who had survived this four-year world war.
Hindi bababa sa mga nakaligtas sa apat na taong digmaang pandaigdig. Ang resulta ng pagpatay, siyam na milyong mga kaluluwa,
The result of the slaughter? Nine million souls. The defeated, despairing and embittered, and hungry because the victors kept their country under blockade.
taang natalo na wala ng pag-asa at mapausok at gutom dahil sa panatilihin ng mga tagumpay sa kanilang bansa sa ilalim ng bumangkulong. Paris, ikalabing walo ng Enero, nineteen eighteen, ang mga tagumpay ay nakaupo ng magkasama upang magpasya ang kapalaran ng nawawalang bansa. Ang Pangulo ng U S A na si Woodrow Wilson, dumating sa barko. Ang kanyang layunin ay isang makatuwirang kapayapaan, ang karapatan ng mga tao sa pagpapasya sa sarili. Ang mga natalo ay pininta ang kanilang pag-asa sa kanya. Ang English Prime Minister na nais ang iligtas mula sa Germany at ito ang mga bansang kaalyado. Si Georges Clemenceau, French Prime Minister, siya ay nais
Georges Clemenceau, French Prime Minister.
He wanted damages, reparations to pay for the destruction wrought by war.
ang pagkasira, pagwawasto sa bayad para sa pagkawasak na nagtrabaho sa digmaan.
Les Allemands avaient voulu faire la guerre, eh bien, ils,
The Allied nations wanted the war.
Ang mga bansang kaalyado na gusto ang digmaan, natalo nila, kaya sila ang pambayad.
They were defeated, so they had to pay. It works like this.
Gumagana ito tulad nito, at sila ang pambayad, paano natin sasabihin?
And they paid. How do we say it?
Aba sa mga nasamsam, nais kami pagtubos at tulad nito.
Woe to the vanquished. We wanted redemption, and we liked it.
et nous avions pris notre revanche et nous étions heureux d'avoir pris notre revanche.
Meanwhile, in the defeated countries, revolution broke in Hungary, in Germany, fights in the streets of Berlin.
Samantala sa mga bansang natalo, sumiklab ang rebolusyon sa Hungary, sa Germany, labanan sa mga kalye sa Berlin, sa pagkawasak ng dating mga monarkiya at imperyo isinilang ang bagong estado.
On the ruins of former monarchies and empires, new states were born. Berlin, the first free elections were overshadowed by the revolution.
Berlin, ang unang malayang eleksyon ay nililimutan sa rebolusyon. Paglahok sa eleksyon ng napakataas, ang mga kababaihan ay pinapayagan sa boto para sa unang pagkakataon.
Participation at the elections was very high. Women were allowed to vote for the first time. In Germany, the Social Democrats won.
Sa pagkapanalo ng Germany ang demokratikong panlipunan, ang parlamentong Aleman ay nakaupo kasama sa Weimar malayo mula sa sentrong napakahusay ng Berlin.
The German parliament sat together in Weimar, far away from the hectic center of Berlin.
Ang unang pangulo ay si Friedrich Ebert.
The first president was Friedrich Ebert. One of the conditions of the victors was already fulfilled, and not only in Germany.
Isa sa kalagayan ng mga tagumpay ay natutupad na, at hindi lamang sa Germany, ang karaniwan ng mga bansang natalo ay naging estadong demokratiko.
Most of the defeated nations became democratic states. The defeated nations' representatives were invited to Versailles.
Ang kinatawan ng mga bansang natalo ay imbitahan sa Versailles.
The leader of the German delegation was Foreign Minister von Brockdorff-Rantzau.
Ang pinuno ng delegasyon ng Aleman ay ang Foreign Minister na si Brockdorff Rantzau.
The winners wanted to humiliate the losers, closed behind wooden fences.
Ang mga nagwagi subalit nais na ipahiya ang mga natalo, isinara sa likod ng kahoy na bakod.
Waiting for two months.
Naghihintay para sa dalawang buwan. Sa ikapito ng Mayo, taang oras ng paghihiganti ay dumating para kay Clemenceau ng French.
On May seventh, the hour of revenge had arrived for France's Clemenceau.
Ang mga nagwagi ay magbigay ng mga natalo ang kalagayan ng kapayapaan ng pagsusulat.
The victors gave the losers the conditions of peace in writing.
Isang aklat na may apat na raang mga artikulo, tanging nakasulat na pagtutol ay tinanggap.
A book containing four hundred forty articles. Only written objection was accepted.
Ang Aleman na si Brockdorff Rantzau ay umurong at itinago ng kanyang nakaupo sa kabila ng anumang pamantayan.
The German Brockdorff Rantzau recoiled and kept his seat despite any etiquette. The victors demanded one-seventh of the German Empire, to the west, Saxony-Lotharingia, to the east, Poznan, parts of western Prussia and Silesia.
Ang mga tagumpay ay hinihingi ng isang ikapitong ng imperyosong Aleman sa kanluran, taang Saxony Lotharingia, sa silangan, ang Poznan, bahagi ng Western Prussia at Silesia. Ang monarkiyang Austria-Hungarian ay nahati.
The Austro-Hungarian monarchy was divided up.
Sinilang ang isang marami ng bagong estado, sa maraming lugar na bigla sila ang kanilang inaangkin na may mga gwardyang tropa. Ito ay sa tuktok ng reparasyon, pera, mga sandata at pagbabayad ng mga kalakal.
This was on top of reparations, money, weapons, and payments on commodities.
Die Bedingungen waren viel weniger hart.
Ang mga kalagayan ay masyadong katamtaman sa mga takda ng pera o inihambing sa hiniling ni Bismarck noong eighteen seventy-one mula sa Pranses. Ang temang nakakamatay ng Versailles ay tanong ng pagkakasala. Ang nahawaan ng Versailles at ang sakit na ito ay nakita ang naisip ng Weimar Republic at ang bagong estado ng monarkiya din.
The agreement declared that only Germany was responsible for the war.
Ipinahayag ng kasunduan na lamang ang Germany ay may pananagutan para sa digmaan.
There were protests against this.
Ito ang mga protesta laban sa ito, nadama ng mga Aleman na kasinungalingan ng deklarasyon sa awa ng mga nagwagi.
The Germans felt that the declaration lie at the mercy of the winners.
Ich entsinne mich in der Schule, da waren unsere Geschichtslehrer, die sagten,
I remember our history teacher said in school, "Now comes Versailles.
Naalala ako, ang aming guro ng kasaysayan ang sinabi sa paaralan, ngayon ang dumating sa Versailles, narinig kami ang mga kalagayan, ngayon kami ang nakatandang salinlahi.
We've heard the conditions. Now we are the older generation, but you and your children will have to struggle because of this."
Ngunit ikaw at iyong mga bata ay kailangang makipagpunyagi dahil sa ito.
habt ihr bis äh, zu eurem Tode und darüber hinaus zu, zu, also Tribut zu zahlen.
Sino ang pirmahan ng kasunduang pangkapayapaan? Ang opinyon ng kinatawan ng Aleman ay magkaiba. Ayon kay Chancellor Scheidemann, ang kamay na pirmahan nito sa kasunduan ay malalanta at mahuhulog.
The German Republic faced a big challenge.
Humarap ng Republikang Aleman ng isang malaking hamon, ang kanang pakpak na gustong digmaan.
The right wing wanted war.
Si Marshal Foch ay naghihintay para sa ito.
Marshal Foch was waiting for this.
Ang pinakamataas na ranggo ng sundalong Pranses ay hindi maghintay upang sumikop ng Germany.
The highest-ranked French soldier could not wait to occupy Germany.
Was hätten wir?
Ano ang magagawa natin? Maaaring magpatuloy ang digmaan, sasakop pa rin nila tayo. Nawala ang digmaan at kailangan nating bayaran ito.
twenty-eighth of June, nineteen nineteen.
Ikadalawamputwalo ng Hunyo, nineteen nineteen, sa araw ng pagpirma ang kinatawan ng tatlumput dalawang mga bansang nanalo ang lumitaw, marami sa kanila nang walang anumang papel, maaaring ilagay ni George Clemenceau ang kanyang kalooban.
On the day of signing, the representatives of the thirty-two winning nations appeared, most of them without any role. Georges Clemenceau could put his will across. The Americans accept the result.
Tinanggap ng mga Amerikano ang resulta, ang pangarap lamang ni Wilson ay dumarating, ang mga bansang kaalyado.
Only the dream of Wilson comes through. Allied nations.
Sa palasyo ng Sun King, kung saan ipinahayag nila ang imperyosong Aleman,
The Palace of the Sun King, where they proclaimed the German Empire.
ang iba ay nagpapasya tungkol sa kapalaran ng natalo.
Others decide about the fate of the defeated.
Dictated peace.
Dinidikta ang kapayapaan. Para lamang sa pagkilos ng pagpirma ay ang mga bansang nagtalo na pinapayagan na pumasok sa salamin.
Only for the act of signing are the defeated nations allowed to enter the mirror room.
Ang oras ng pagtatagumpay.
Hour of triumph.
Ang matagumpay na pumwesto sa harap ng mga kamera, buong pagmamalaki, kasama ang mga kasunduan na nilagdaan ng mga natalo, ngunit hindi
Victorious poses in front of the cameras, proud, with the treaty signed by the losers, but never accepted by them.
Im Grunde begann schon am Tag seiner Unterschrift, der allmähliche Ab
tinanggap ng mga ito. Sa katunayan, nagsimula na ito sa araw ng pagpirma, ang pag-aalis ng mahigpit na kondisyon.
As a matter of fact, it already started on the day of signing, the elimination of the strict condition.
Ang mga politiko ng Weimar Republic ay nagtrabaho ng malaki sa pagkamit ng katamtaman at sa huli upang hindi masunurin ng kasunduan.
The politicians of the Weimar Republic worked a lot on achieving moderation, and in the end, to make the agreement irrelevant.
ein Stück Papier zu machen.
The defeated still had to fulfill serious conditions, but it turned out only years later that the restriction caused less damage to the economies than expected.
Ang natalo pa rin ay dapat matupad ang malubhang kondisyon, ngunit lumipas lamang ang mga taon na ang paghihigpit ay naging sanhi ng mas kaunting pinsala sa mga ekonomiya na inaasahan. Ngunit mabigat ang pakiramdam ng pagkagalit.
But the feeling of indignity was heavy.
C'était une décision.
Binuksan sa Versailles ang pintuan sa susunod na digmaan. Alam ng lahat na ang Germany ay hindi panatilihin ang termino ng kasunduan para sa mahaba. Sa ilang masarap na araw na ito ay dumating sa isang masamang araw.
Weimarer Land.
Gagamitin ni Hitler ang kasunduan ng Versailles bilang isang paputok na sangkap upang puksain ang Europa.
Hitler was to use the Versailles Treaty as an explosive substance with which to destroy Europe.
Ang oras ng pagsugpo at pagsasamantala ay dumating.
The time of suppression and exploitation had come.
Der ewigen Auspressung und ewigen Ausplünderung, dieser ewigen Unterdrückung. Alles, alles an.
The participants of November nineteen eighteen stirred up and controlled everything and were responsible for absolutely everything.
Ang mga kalahok ng Nobyembre nineteen eighteen, walong ay pinukaw at kinontrol ang lahat at responsable para sa ganap na lahat. Ang pagdiriwang ng mga tagumpay ng Versailles parang payapa.
The celebration of the winners in Versailles. It seemed to be peace.